Puntahan natin ito <laughs> mga aso na to. Ang aking paboritong aso ay ito, mabait. Oh, Shooky, bakit? Nagugutom na ikaw? Oh, bakit umiiyak ka? Ha? Mabait ito guys eh. Oh, bakit? Ha? Ano nangyari kay nanay mo? Oh, ayun pala si Kwan eh. O, nagbitang na naman kayo? Hindi ba kayo nagbitang kagabi? <laughs> Ayun na naman, nagbitang na naman, oh. Maglilinis na naman kami dyan sa loob. Sa loob. So, eto, alisin natin to. Itutulak natin to sa kanto. Pero lilinisin muna natin yung mga paligid. Ang daming basura. So, ayan, si Cooky, yung lalaki. Cooky! Ito si Shooky. Ito si Yui, yung nanay. <laughs> Tulog na tulog, puyat na puyat. Kasi kagabi naririnig ko tumatahol ito, guys. Siguro may nakikitang kung anong gumagalaw-galaw dito sa paligid. So, yun, sit lang, sit. Sit, kukuha ko ng treat. Sige, babalikan kita. So, bakit? Taba-taba mo, oh. So, yun. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye.